Hello. It's already 5 o'clock now. And tatagpas tayo doon ng saging. So, let's go and samahan niyo po ako sa pagtatagpas dyan ng latundan. Dadala ako ng aking guwantes. Be careful. So, andito yan, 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 yan siya. Yan siya, oh. Madilim. Madilim na kahapon. Ayan. Yan, nabibitak kasi, kaya kailangan ko na siyang ano kasi, oh. Pag sobrang gulang, sayang naman nabibitak ang ating saging kasi latundan po siya. So, ayan. Maliit lang to. Ayan. So, sige. Samahan niyo ako sa pagtatagpas ng saging. So, ayan na siya. Tingnan mo pag ang latundan kasi pag sobrang gulang, yan, nabibitak. So, sayang naman. Ayan, puro na siya bitak, oh. Dapat ito hina-harvest siya ng maaga. Oh, para, ano, para hindi siya, oh, lahat na may bitak. Diba? Makakita na kayo ng lahat. Kasi nabibitak talaga ito pag yung sobrang gulang na. So, nung isang araw ko pa ito nakikita, na-busy lang talaga ako. Kaya, ayan, oh. Puro bitak. Sayang. Ito ang sakit ng latundan. Pag sobrang gulang na, nagaganyan siya. Kaya kailangan, pag alam mo ng gulang, tagpasin na, tagpasin. Kailangan matagpas. Kasi pag na-over gulang siya, bigla na lang siya nagaganyan, nagbibitak. So, ayan. So, ang puno ay naandyan. Tagpasin ko lang siya. At, ayan.
So, dalhin na lang natin ito. At yung puno, ayan na, natanggal ko na. Wala na. Yung ampalaya, umabot na dito. May bunga. So, ayan. Dito tayo dumaan sa kagabihan. Meron pala dito puso ng saging na kailangan, ay, yung mga puso ng saging, oh. Kailangan ng matanggal para lumaki ang bunga. So, yan. Kuhanin ko muna ang aking itak. Ayan muna ilagay ko dyan. So, nakuha ko na yung ano, yung puso. Natagas o natagas. Ayan. Natagas. At andito na siya. Kaso ito, mapakla ito eh. Pag ginugulay. Dalawa ang kinuha ko. Ayan. Yung iba pinamimigay ko. Kasi pwede naman siyang magulay. Pigaan lang siya ng maayos. Ayan na siya. Yung mga, tingnan ko dito ang saging. <laughs> May pusa. Saging, oh, na natumbahan. At yung hinarbisan ko ng nakaraang araw, umusbong na. Dito tayo. Tingnan. Yung aking malunggay dyan, oh. Yan na, tumubo na. Tsaka ito, wala na. Wala talaga na. Pero yung isa, tumubo. Yan. Nung nakaraang, ano, nag-harvest ako dito. Pero okay na ngayon, oh. Yan, tumubo na ulit. Mas maganda ang tinatanggal ang ano. Hindi na ako nakabalik dito pag-harvest kasi nabisi na ako eh. Ayan. So dito, ito na yung na-harvest natin. Naulanan nga eh, pero okay lang naman siya. Ito yung paraan para yung laing.
Ayan. Sana hindi uulan para matuyo siya. Hindi siya natuyo ngayon dahil ano, walang init. Ayan, yan. Ito yung ganyan. Ganito ako magtuyo ng gabi. So, ayan na. Marami akong kukuhaning mga ano dito. Dilaw na ano ng saging. At ito naman, parang sinisimulan kainin. Ayan. Sinisimulan na. Kahit hilaw pa, kinakain na nila kasi nga, siyempre nagugutom. Gutom na gutom ang mga ibon. Ayan, madilim. Ayan, yan ang tatagpasin ko sa sunod. Baka bukas. Ayan, sa bukas, ayan, pwede ako mag-ano niyan, magtagpas para makuha. Ang dami ditong saging, promise. Maliliit na ang kanyang bunga pag mga ganito na. Ayan siya, oh. Dito lang. Ayan ang tinanggalan ko ng puso at saka yun doon. Dito lang sa dami ng bunga. Ay, nako. Maganda pa rin ang may mga tanim ka. Ayan, may saluyot. Saging pa din. Dito ay sagana sa ano, malunggay lang, oh, ang dami. Yan. Pero kailangan alagaan mo din, tagpasan mo. Katulad niyan, tinagpas ko, di nagsalingsing. Tapos yan, oh, ang aking ano, natumba pala. Yan. Dahon ako ng ano, dahon ng ampalaya. Yan, ang dahon ng ampalaya. Yan. Ilagay ko muna ito dito para dahon ng ampalaya, ang dami. No? Kasi tinagpas ko nga yung ano eh. Yung tinagpas ko yung saging, andun siya nakakapit sa saging. So, ilagay natin dito sa isa. Sandali. So, ayan, marami siyang ano. Sayang. Ang dami niyang, ano, kuhanin ko na lang to. Para sa munggo bukas. Ayan, magluluto tayo ng munggo.
Ay, yan. Yan dahon ng ampalaya. Ang tataba, oh. Yan. Pero ang iba ilagay ko doon. Ayan, nakalbo ko na. Kinuha ko talaga lahat. Ayan na siya, oh. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. Kinalbo ko lahat. So, balik tayo doon sa ating saging na tinagpas. Gabi na. Uwi na tayo. Yan. Dalhin ko na ito doon sa loob. Kasi gabi na at naka-live na si Tatay Hefty. <clears throat> Ayan, baka mag-start na ang premiere. Ayan. Ayan na siya. So, ayan na ang ating na-harvest na latundan. At dahon ng ampalaya para sa munggo. Ayan. Pag may itinanim talaga, may aanihin tayo. And thank you so much. And big love shout out sa inyong lahat. Ayan. This is Lory's Garden. Thank you. Bye-bye.